Padyakan mo muna, huwag mo pilitin, baka masira starter. Yun. Ayan. Bigyan natin si kuya ng gas mga idol. Nakita ko siya nagtutulak, eh nag naulan.
At konti lang.
Saka, sa, sa'yo na yan lahat, sa'yo na yan.
Ha?
Eh, nag, nag, umuulan mga idol, nagtutulak siya, kaya tinawag ko siya. Ubos mo na yan. Saan ka pa galing kuya?
Dasma.
Saan ka naubusan?
Diyan sa may ano?
Malayo ba? Malayo na?
Oo.
Malayo-layo na tinulakan mo? Nakita kita eh, ay nandoon, nakasilong ako, sabi ko, kasi naulan eh. Ano pangalan mo kuya?
Pedar, Pedar.
Ha?
Pedar.
Ah, Pidar.
Oh, taga San Pedro ako.
Yeah. San Pedro, Laguna?
Oo.
Malayo, o, pauwi rin ako na Alabang.
Pauwi ka na rin, Alabang, ha?
Oo, pa.
Malayo sa'yo.
<laughs> Oh, teka lang.
<laughs>
Ibigay ko sa'yo. Eh, bigyan natin si kuya ng ano. Yan.
Sticker ka yun.
Bigyan ko ng sticker si kuya, oh. Yan.
Loreno.
Yan mga idol, binigyan natin sticker si kuya.
Oh, thank you, thank you.
Ah. Nakita kita, nandun ako eh, sabi ko, akala ko na ano, flat.
Oo nga, layo pa nga nila sa ano.
Eh, buti na yan para yung ibibili mo ng gas, ma eh, merienda mo na kasi ano, malayo-layo na tinulakan mo.
Ah, thank you ah. <laughs> Ang layo na, doon pa nga oh.
Hmm. Subukan mo kung umandar. Tingnan natin kung under na yan. Padyakan mo muna. Padyakan mo muna, huwag mo pilitin, baka masira starter. Yun.
Yun.
Yan mga idol. Yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Makakalis si kuya. O sige.
Thank you ah.
Ah, sige, sige.
Shout out, shout out.
Ah. <laughs> Ingat, ingat. Ingat sa biyahe.
Ingat, ingat ka din. Ah, thank you.
O, pauwi rin ako. Nakita kasi kita nagtutulak eh.
Ah, thank you.
<laughs> Sige. Eh, mauna ka na. Salamat. Ingat, ingat. Ayan mga idol, meron naman tayong ano, nabigyan ng gas, isang rider. Eh, umuulan kasi mga idol, nakita ko siya na ano, na nagtutulak, kaya tinawag ko siya. Dahil nandun siya, ako sa kabilang kalsada. Eh, siya nandito rin. Yun. Maraming maraming salamat idol sa mga sumusuporta sa ating video. Paki-like and share yung video natin mga idol. Ayan, may natulungan tayo isang rider. Umuulan pa naman kanina. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Lhy Loreno mga idol.